Walang sawang pasasalamat sa mga kuya ng kalsada. Sa lahat ng hindi pa nakakuha at hindi pa nakaka-claim ng kanilang gear set, maaari lang magpunta dito sa Marikina. Maraming maraming salamat. Paalala lang po, batch 2 pa lang po ang nire-release natin. Jersey at saka isang vest. Ito yung date na November 27 to December 2. Maaari na po natin i-claim. Yung mga nagtatanong sa helmet plus incentive, don't worry. Maghihintay lang po tayo ng message para mai-claim natin. Kami pa rin po ang magre-release ng helmet nyo. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng kuya ng kalsada. Ingat mga ka-Move It.